So hello guys, welcome back to my channel. This is Irish Talks. So pag-usapan natin ngayon guys, itong ating Chunky is ika 109 na po siyang nagbubuntis. So ipapakita ko sa inyo kung anong ikalawang sign, second sign na malapit nang manganak ang ating baboy. Experience lang ito ha. Base lang po ito sa aking naranasan. So ayan guys. Ay, nag-ihi pala siya. <laughs> Pasintabi lang muna. Mamaya na. Post muna natin. Okay, tapos na siya. So, ngayon guys, ang ipakita ko sa inyo ang ikalawang sign na pala, malapit ng manganak ang ating alagang baboy na si Chunky. So, kahapon, ang napakita ko sa inyo is ang unang sign talaga na naobserbahan ko sa aking alagang baboy. Itong ano niya, itong vulva niya guys, lumalaki. Ayan. Yung una-unang sign. So, ngayon naman, ito, kaninang umaga, nakita ko itong ano niya, ang kanyang, teka lang bala, Chang, kay ginapakita ko pang imong tutoy. Ito guys, ang kanyang umuumbok. Ayan. Nagaumbok. Ayan. Ayan. Ito kanina umuumbok talaga ito eh. Yun oh. Ayan. Sa kabila. Dali lang, Chang. Dali lang. Kita na ni. Ayan. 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 Asan yun? Ayan. Dali lang, Chang. Dali lang, Chang. Tanaw kami, anay. Ito ang tabla na. Ayan. Yan guys, oh. Nagaumbok siya guys. Ayan oh. Yan. Yan, umuumbok siya guys oh. Ay, kita ko eh. Hindi po ko. So, ayan. Ito, ayun, maliit pa lang. Doon sa kabila, umbok na. Kaya lang ay pakita. Basta, nag-aumbok siya guys. Okay. Ayan, dahan-dahan na siyang nag, ano. Oops, oops, oops. Dahan-dahan na siyang humiga. Ayan, Chunky. Chang, patingin daw ng iyong ano, ng iyong tutoy. Ayan siya guys. Yan ang ating alagang baboy guys. So, ang ating mga, pag kinakapa mo ito, 85 days to 90 days. O, mag-start ng 85 days. Makakapa mo talaga guys kung may buhay or may mga bata sa ano, sa loob ng kanyang tiyan. Kasi pagkapa mo ng 85 days, ganyan-ganyanin mo, nagasipa yung mga biik sa loob guys. So, ayan. Ano kaya ito? Hindi ko pa yan alam eh. Basta ito lang guys, ikalawang sign. Yung dito niya oh. Tsaka namumula. Namumula, tingnan natin kung may gatas. Wala naman.
Yan. Update tayo everyday kung ano ang mga sign pa. Sige, ito lang muna. Bye-bye, Chunky! Bye-bye na. Bye-bye, Chang! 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 Ayaw niya. Sige, bye-bye.